Pupulong ngayon ang M M D A, L T F R B, D O T C at ang mga alkalde ng Metro Manila para pag-usapan ang iba pang dapat plantsahing detalye ng pagbabawal sa mga colorum at out-of-line na bus sa EDSA. Kabilang sa kanilang tatalakayin ang magiging epekto nito sa libu-libong pasahero. Balita hatid ni Maris Umali.
Hindi mga pasaherong nag-uunahang makasakay. Ang problema sa EDSA, sobrang dami raw ng bus na nag-uunahang makatabi at makapagsakay ng pasahero. Labindalawang libong bus daw yan kada araw at kasamang nakikisiksik, mga colorum o walang prangkisa at mga out-of-line o ang ruta ay hindi naman dapat umabot sa EDSA. Kabilang dyan ang may isang libong bus na biyaheng probinsya.
Yung mga units na yon is by way of tolerance lang sila nakakapunta sa Cubao, sa terminal nila sa Buendia o hindi.
Pero simula sa linggo, hindi na padadaanin sa EDSA mga ito. Kabilang sa mga posibleng ipatupad ang paglimita sa mga provincial bus na walang prangkisang pang EDSA. Sa Monumento kung biyaheng Norte at sa Market Market sa Bonifacio Global City kung biyaheng Timog. Pag-uusapan din kung dapat maglagay ng temporary terminal. Makatulong para maibsan ang pagbabara sa mga lansangan nang hindi nasasakripisyo ang ginhawa ng mga pasahero. Yan daw ang pangunahing layunin kung bakit simula sa susunod na linggo ay mas maghihigpit pa ang ating mga otoridad sa paghuli ng mga out-of-line ng mga provincial bus.
Mabawasan po natin yung congestion dahil yung mga nahuhuling colorum out of line para mabawasan din ang polusyon sa ating lansangan dahil pag congestion, ganun talaga. Pangapat, para magkaroon na ng kaayusan.
Pero kung sakali, malamang mabawasan ang mga bus na bumabiyahe pa probinsya.
Siyempre bilang pasahero, hassle yun for us kasi mag, mag-stop over, madaming stop over, madaming sakay. Pero kung iyon yung makakabuti sa, sa kakaluwag ng traffic dito sa EDSA, siguro dapat sundin natin.
Mas lalong mahihirapan kami sa paghahanap buhay namin. Pero kung bigyan ng gobyerno ng maayos sa prangkisa ang mga bus operator, mas maganda.
Ayon sa M M D A, sa pag-aaral daw ng D O T C at Japan International Cooperation Agency o JICA, sobra ng animnapu porsyento ang mga bus kumpara sa mga commuter. Kaya kahit mabawasan, hindi raw mahihirapang sumakay ang mga commuter.
Pag napatupad yan, mababawasan yung oversupply, mas mabilis yung travel speed. Yung mga pasahero naman, makakasakay sa mga tamang bus na meron silang tamang insurance kung ano mangyari. At uh, hindi sila mag-aalinlangan na pahihintuin, pabababain, at dahil out of line o kolor, huhulihin.
Pero sobra nga ba ang bus o kulang lang ang mga taong pinipiling mag-commute? Ang labindalawang libong bus kasing dumaraan sa EDSA kada araw, wala pa isang porsyento ng kabuoang bilang ng mga sasakyan sa EDSA na aabot sa dalawang daang libo araw-araw. Ibig bang sabihin mas marami ang mga pribadong sasakyan sa EDSA na mas kaunti ang naisasakay kumpara sa mga bus? Hindi kaya mas makakatulong sa traffic kung mga pribadong sasakyan ang bawasan? Sa huli, nakasalalay pa rin sa gobyerno ang pag-aayos sa ating mass transportation para maengganyo ang mas marami na mag-commute. Sabi nga, ang kaunlaran ng isang bansa hindi masusukat sa dami ng pribadong sasakyan, Kundi sa dami ng gumagamit ng mass transportation nito. Mariz Umali, G M A News.